So ang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. Ito na po ang update sa ating tanim na kamatis na Diamante Max F1. So naitanim natin to, no, mga kapwa ko ka-farmers, nung nakaraang buwan, October 20. So ngayon ay December 7. So 17 days old na po, no, ang ating kamatis. So ito po ang kamatis na Diamante Max F1 na palagi kong ibinahagi sa inyo. Ang kamatis na kilalang kilala na po kahit saan mong sulok man ng ating bansa. So ito po si Diamante Max F1, napakaraming mamunga, tapos malalaki ang kanyang bunga at makintab. So hindi tayo mabibitin, no, sa mga harvest nating mga kamatis, mga ka-farmers. So yung planting distance natin, no, simula sa isang puno papunta sa isang puno, malapit po ito mag isang metro kasi double row po mga kapwa ko ka-farmers. So ang ginagawa natin, may puno dito, may puno papunta doon, may papuno po. So ibig sabihin parang angle, no? Yan. Simula dito. So yun po. Then ang layo nila simula sa isang linya, kagaya sa aking likuran, simula rito papunta doon ay nasa dalawang roller po at kalahati. So nasa mga 30 inches po, no? So ganyan po ang sukat. So ganyan nakaganda ang ating 17 old na kamatis. Yan. So kahit saan tayo iikot, napakaganda po ang ating mga pananim. So may bulak na po sa talbos nating makikita, no, sa ating 17 day old na kamatis mga ka-farmers. So ulitin ko, ang variety po ng ating kamatis, ito po, no, si Diamante Max F1 ng iSwiss. So maganda na po silang tingnan kasi yung talbos kung lalapitan natin mga ka-farmers, mga ka-viewers, ay may mga bulak na. So nakakatuwa na, nakakatanggal na po ng stress ang ating kamatis. Ayan na po sila. So ito po ang ating linya papunta doon. So kailangan na po itong talian natin para hindi bumagsak o madapa, no? Kasi medyo <laughs> may katangkaran na, mga dalawang dampal na po. Nasa isang roller na siguro kalahati ang tangkad sa ating 17 old na kamatis. So tatalian natin to parang hindi bumagsak. So yun lang po siguro, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang simpleng paraan natin sa pag alaga po ng kamatis. Okay, so yung fertilizer natin dito, no, mga kapwa ko ka-farmers, ay yung Unique 16 Mega.
Tapos Potassium granule at Dopos, yun po ang ating nilalahok at ginagamit rito. Kaya nga kung tingnan natin, sobrang ganda na po ang mga tubo at sobrang ganda na po ang mga bawat puno dahil po sa mga fertilizer at foliar na ating ginagamit dito. Okay, so bago tayo magtapos, mega love shout out po sa lahat nating mga commentator, sharer, mga solid subscriber, mga viewers. So sa inyong lahat na sa inyong walang sawang pagsuporta, maraming salamat po. Hanggang sa huli, ako na po yung magpapaalam. Kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, no? Pakilagay lang po sa ating sa section. Bye-bye!